Magtubil muna kita mga ka-idol. Kasi walang pila ngayon. So, ganito ang buhay dito sa Amerika mga ka-idol. Ikaw lang mismo mag tubil ng sasakyan mo. Di ba? Chill-chill lang ang buhay dito mga ka-idol sa Amerika mga ka-idol. Tayo lang mismo magtubil sa sariling sasakyan natin. Wala kang ano dito mga ka-idol, walang pump boy dito mga ka-idol. Tayo-tayo lang mismo magtubil sa sariling sasakyan natin mga ka-idol. So, shout out sa mga pogi diyan. Ganito ang buhay namin sa Amerika mga ka-idol, no? Tayo-tayo lang magtubil sa sasakyan natin mga ka-idol. <clears throat> Kasi medyo walang pila ngayon eh. Kaya nagtubil tayo para in case na malayo ang biyahe, maka ano tayo mga ka-idol. Makapagbiyahe tayo at hindi tayo tumatawag pa ng ano, mga small tanker. So, alam mo na dito sa buhay mga ganito driver mga ka-idol, kailangan talaga bawal ang tamad mga ka-idol. Sariling sikap mga ka-idol, kailangan mindset ba, mindset. Oh, tapos na mga ka-idol at you know, tulog na naman mga ka-idol. Salamat sa panonood.